Hindi ako car enthusiast pero sobrang sakit panoorin itong viral video na to. Panoorin nyo. Ito na ata ang pinakamagulong car show or car meet na nakita ko online. Kuha ito 2 days ago sa isang car show or car meet sa ZAMBOANGA at makikita nyo kung gaano kagulo ang nangyari. At makikita nyo naman sa video kung ano yung nangyari sa mga kotse na dumadaan sa event. Hindi siguro nila alam kung magkano ang magagastos sa pagpaparepair ng mga pwede nilang masira dahil sino ba naman ang matinong taong tatapak sa hood. So magbasa tayo ng mga comment ng mga car enthusiast dito sa viral video na to. Ang sabi ni Brick Z, ito daw ay car show squatter edition. Tingnan niyo naman yung lugar, 'di ba? May mga ganitong car show sa BGC kung saan ako malapit. And sobrang layo ng mga pangyayari, hindi ganito kagulo. And makikita niyo naman parang yun nga, squatter area yung dinaanan nila. I'm not sure if patapos na ba yung car show, pauwi na yung mga kotse, or pa-start pa lang. Pero yun nga, totoo naman, parang squatter yung location ng car meet na to. Sabi naman neto, bakit sa gubat nag-car show? <laughs> Totoo naman, parang gubat sa sobrang crowded ng mga tao. Hindi siguro na-control yung mga pumunta, kaya ganun kagulo yung nangyari. Sabi ni Carlos Celis 312, free concert, free car show, ganyan talaga kaya dapat walang free para di makapasok yung mga ugaling kanal. Nadadamay tuloy yung mga gusto lang mag-enjoy. Very true. And sabi ni Charles, yes to entrance fee car show. Ayun. So, dapat daw is may bayad na yung mga ganitong car show para pili lang yung pwedeng makapunta. Ayun nga. So, dahil free entrance itong nangyari, hindi siguro na-anticipate ng organizer yung number ng tao na pupunta sa event and 'di ba, parang kung sino-sino na lang yung pumunta, unlike nga dito sa mga free car, mga car show dito sa Manila na medyo hindi naman ganito kagulo. Yung iba nagpapapicture lang, ganun, pero very barbaric kasi yung nangyari sa mga kotse kung makikita nyo sa video. And sa mga comment section, hindi ko nasama, marami na-generalize na naman yung mga Gen Z dahil daw mga mukhang Gen Z yung mga gumawa ng eksena during the event. Kaya na lahat na naman yung mga Gen Z na Hindi daw ganito kagulo few years back nung may mga car show pa like 2010, 2011, very civilized daw yung mga tao na pumupunta. So ayun, nadamay na naman lahat ng mga Gen Zs dyan na dahil daw sa kanila ay naging ganito kagulo yung car meet or car show dito sa ZAMBOANGA. And agree naman ako na dapat talaga ay kahit papano may bayad, may entrance fee, parang yung sinabi nung sa last comment, para naman mapigilan yung sobrang daming tao and yung mga car enthusiast lang talaga yung pwedeng pumunta dahil para naman sa kanila yun eh. And yung mga ganyan tao naman yung mga for sure yung mga gumawa ng tumapak-tapak sa hood ng kotse, feeling ko hindi nila talaga alam yung value or yung goal kung bakit nagkakaganyan or nagkaroon ng ganyang event sa lugar nila. And sino ba yung organizer nitong event na to? Bakit doon sila pinadaan? Para nga naman kasi talagang squatters area yung dinaanan nila sa sobrang dami ng tao. Ewan ko lang, parang somehow may fault din yung organizers. Bakit nila hindi na-anticipate yung ganong crowd? Dapat naisip na nila yon na given na pwedeng mangyari yung ganitong scenario. And dapat hindi sila, nag-isip sila ng mas magandang venue para sa event para na, at least kahit papaano naiwasan tong mga ganitong pangyayari. And sana merong managot, especially doon sa mga nakita sa video na tumapak sa mga kotse. Kasi hindi lang yun, yung pinakita kong video, hindi lang yun yung kotse na tinapakan. Marami pang iba. Kung i-check nyo sa TikTok, sobrang daming kotse ang natapakan na baboy ng mga tao or ng mga pumunta sa car meet na yan sa ZAMBOANGA. Hindi lang yung kotse na napakita ko sa first video. At yun nga, sana may managot. Pero for sure naman, hindi nila kayang bayaran yung mga gasgas, yung mga yupi na nabigay nila doon sa mga kotse. Gagamitin nila yung mahirap lang kami, wala kaming ganyan, kamot ulo lang for sure kapag nahuli ng pulis. Hindi ako nag-aano ha, ng mamata ng mga walang pangbayad. Pero sana kung wala kayong pangbayad, nirespeto nyo na lang sana yung mga owners na pumunta sa lugar nyo para mag-car show. Ba't nyo ginawa yung ganun for clout? Diba? Hindi ko magets. Kung walang pangbayad, huwag manira ng gamit. And yun, sana mas naging respectful yung mga crowd. I'm not sure if mga Gen Z ba yung mga yun. Pero Gen Z or millennial, sana naging respectful kayo sa mga owners na pumayag na pumunta sa car show na yon para lang makita nyo yung mga kotse nila. And hindi naman basta-basta yung mga kotse na pinunta sa lugar nyo. And for sure, hindi lang kotse yung turing nila sa mga kotse na tinapakan nyo. Sobrang dugot pawis ang ginagastos nila para lang maging maayos yung kotse nila. Maintenance, sobrang mamahal dahil hindi naman biro yung mga kotse na Pinupunta sa mga ganyang car meet or car show. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa viral video na to? Comment down below. And kung nagustuhan nyo itong ganitong topic, make sure naka-follow, subscribe na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you for watching and stay safe.